So ayun guys, bumabalagbag itong bus dito sa gitna ng kalsada. Ayun oh, dito sa may Quirino Highway. Ang alam ko dito to sa may ano, Gulod, Gulod, Novaliches, Quezon City. Ayun oh, nasa gitna talaga yung bus na yan. Kaya tingnan mo kami mga rider, nasa ano na, nasa sidewalk na dumadaan kasi wala eh. Dalawang lane yung kinain niya. Yung papuntang uh, Bagbag, naharang. Tapos yung papuntang uh, bayan mismo, naharang din. Kasi ayun oh, nakabalagbag sa gitna yung bus. So kaming lahat, kanya-kanya na lang diskarte kung saan makakadaan. O ayan o, yung mga rider. Wala ka talaga makadaan dyan kasi sa gitna mismo, dalawang lane yung naharang niya. Ewan ko ba anong nangyari dito sa bus na to. O, ayan o. Ayan o, wala namang driver. Ewan ko ba, kumurbada siguro yan. Ayan o. Tingnan nyo, nasa gitna talaga siya. <laughs> Kawawa. O ayan o, yung mga jeep o. Yung mga, ayan o, nakaharang o. O, di ba nasa gitna talaga? O ayan yung jeep, kawawa. O ayan o, traffic talaga. Yung mga papuntang ano, Bagbag di makadaan kasi nakaharang sa gitna yung bus. O ano ba anong nangyari dyan? Ayan o. <laughs> Kanya-kanya na lang kaming diskarte dito. Kanya-kanyang singit. Ayan o, wala tayong magawa eh. Ganun eh.